Mapagpalang umaga sa inyo mga katikim. Welcome to my YouTube channel. Please do like, share, and subscribe if you like my videos. Magluluto ako guys ng pork humba kasi itong itong karneng baboy guys ay maraming taba. O ayan, tingnan nyo. Ang dami-dami pa naman, mas marami yung taba kaysa sa laman. Kaya gagawin ko na itong pork humba. Ayan nga guys, nahugasan ko na to at sinalang ko na dito sa kaldero. Tapos, pag ganito na guys, nilipat ko na yan sa kawali kasi dito ako magigisa ng sibuyas at saka bawang. Ayan, haluin na natin to guys hanggang sa maluto. Tapos, nilagay ko na tong karneng baboy. Ayan. Tapos, lagyan natin ng Knorr pork cubes, kalahati lang para malasa na yung karne. And then, black beans. Ayan, pampalasa din. Mga tiko konti lang guys kasi baka mapaalat. Haluin lang natin to at saka takpan natin. Sa, lutuin lang natin to guys sa mahinang apoy lang. Yung medium low heat. Ayan. Ayan na guys, haluin na ulit natin. Hmm, napakaganda na ng at ng kulay ng ating karne. Ayan, pero hilaw pa yan guys, hindi pa yan luto kasi lalagyan pa natin to ng suka. Ayan. And then, takpan ulit natin hanggang sa kumulo. Ayan, pakuluan lang natin to guys. After, ano, mga ilang kalahating oras, ayan, kumulo na siya at haluin lang ulit natin to. Ayan, lalagyan naman natin to ng pineapple juice, isang lata. And then, ito guys ay optional lang guys. Ayan. Meron kasi kami ditong ano, beer na may halong juice yan guys. And then, soy sauce. Ayan. Dagdagan ko nga pala guys kasi kulang. Ayan, gusto kasi medyo makulay yung ating humba. Tapos, one fourth cup na wash sugar. Haluin lang natin to guys at ano, hanggang sa mag-mix yung lasa niya. Saka natin to takpan at palambutin. Ayan. Ayan, takpan na natin. At medyo laksan natin guys yung apoy. Ayan. Ito na nga guys. O, napakaganda guys ng pagkaluto ng ating humba. Ayan, kulang na lang ay banana blossoms. Ayan, lagyan ko siya ng paminta. Ayan, luto na rin to guys at malambot na. Hmm. Super malambot na siya. Masarap na siyang kainin. Ayan. Sakto lang yung pagkaluto niya.
Hmm. Ayan. Kain tayo guys. Luto na ang aming ulam. Dito naman sa kawali guys ay nagisa na ako ng sibuyas at saka bawang. Tapos nilagay ko na tong hiniwang upo. Ayan. Ginisang upo lang muna guys ang aming gulay today. Ayan, haluin lang natin to hanggang sa mag-mix din yung lasa. Lagyan natin ng oyster sauce. Ayan. Tapos magic sarap. And paminta. Kasi ito guys, itong upo guys, ay madali siyang maluto. Ayan. Konting halo lang to guys at luto na din to. Yan, kain na tayo guys. Sabay-sabay na kaming kumain nitong tanghalian. Ayan. God bless po.